Laya ay hindi layaw. Tula ni Rio Alma. Ang laya ay hindi layaw. Para itong binhi ng halaman.
Katutubo
at banal.
At tungkulin nating itanim sa dibdib.
Alagaan, diligin sa wastong pag-ibig.
Para magsupling,
Mag-ugat ng malalim,
lumusog, tumatag, mamukadkad, magbunga ng gantimpalang nararapat sa nagtanim at naghirap.
at Ang layaw ay hindi layaw.
Tungkulin ito habang buhay.
At dapat ipagsanggalang laban sa salot,
maniniil, at lapastangan.
Dapat din ito ipagtanggol
sa baluktot at korupsyon.
At sa buktot na adhika ng mayaman at marunong.
Para ito ay angkinin o ikulong.
Dangal ito na kapag nawaglit,
walang ibang maaaring ipalit.